Morning, mga boss, andito tayo sa Dalig, mga boss, kung saan eh, ang dala natin pinya eh 60 pieces lang, mga boss, paubos lang natin dahil bukas botohan. Kaya hindi muna magtitinda, mga boss. Ito, mga boss, papakita ko sa inyo. Paninda ko. Pinya ko. Ayan na lang, mga boss. Kumbaga magandang pasok ng tindahan natin ngayon, mga boss. Kaya isang pakwan, ayan. Ayan. At ayun si gulay na maganda. Ayan lang yung katabi sa umaga dito, mga boss. Kasi maganda. Ayan, let's go, mga boss, let's go. Sana maaga tayo makaubos at maaga tayo makauwi. Ma'am? 20 lang yun, ma'am, yung tatluhan, 100, ma'am. Apa. Asin, ma'am, gusto niyo, ma'am, asin? Asin, ma'am, pasarap. Ibukod ko na lang, ma'am. Yes, ma'am. Ito na lang, ano? 20. Okay lang po.